Puntahan natin kung nasan siya banda. So para malaman mo kung nasan siya, sumigaw ka. Kuya Daniel! So ayun. Saan ka dumaan? Sabit ng parang ilalim na nakayoko. So, yan dito. Medyo masukal na ng konti. Tabi-tabi po. Yeah. Yan, nakita natin. Grabe no. Medyo masukal talaga. Ayun. Kaya kita ko na siya, yun, oh. Sa taas. Yung kay Kuya Daniel yung ating titignan. Medyo mahirap, i-post ko muna. Yan, tara. Let's go somewhere. Okay, dito. At paggagawa ng bitag. Panoorin natin kung paano. So magkaiba kasi sila eh. Yeah. Tapos mamaya ako na magbibitag. Itatry na natin. So kahit saan ako yan, Yel. Kahit saan.
Saan kawayan natin?
Ay, nakilito. Hawak niya, siya mawak eh. Siya na daw mawak. Kuha na lang tayo.
Yung mga pong kawayan.
Okay.
Maraming klase ang pagbibitag.
Maraming klase ang pagbibitag. Yung ginawa ni Lito kanina, so ganito. Ayan. Pero hindi ganyan yung totally. Yung ano lang, yung parang paarko. Yan yung ginawa.
Ayan.
No? Tapos, pero hindi ganyan.
Yung
Yung paggawa ni ano. Ito. Yung may ganyan.
walang araw sa gilid.
Ah, parang nakapatong lang yung ano. Tapos mamaya try din natin kung saan.
Doon sa may maluwag. May maluwag dyan man na.
May maluwag. Okay. Ito yung part 2 natin. Part 2.
What?
Tapos yung part 3, ako na yung gagawa. Okay. So, parang nilagyan niya ng kanto-kanto. So, makita. Ito tayo.
Ito ano lang.
Yan.
Paras lang din naman pala.
Ah, parehas lang, pero wala siyang ganitong kanto-kanto, no? Na?
Hindi ko linagyan kasi may
Tara sa. Try. Kuha.
ano yun na
Di ba binigay ko sa'yo kanina? Sabi mo ikaw nahawak.
Salke.
Iniwan ko nga dun eh.
Saan mo iniwan?
Doon sa taas.
Ngik.
Ano na tayo mamaya?
Ata na. Sandira.
Ayun o, meron dyan o. So, ayan o. Nakita niya. Nakita niya, lagyan. Tsaka to. Tsaka dito. Tapos meron din dito. Di ba? Tapos mamaya itatry din natin.
Part 2. Pero sa bahay ko to i-upload pag uwi ko sa Manila. Tapos dito ko siya i-open. Para yung load, hindi sayang. <laughs> Ganun lang ba, mindset ba?
Hindi naman.
Kasi kada upload mo, kung 100, ay 99 mo, diba?
Kaya?
Marami ka rin maririnig ng mga ibon dito.
Kaya?
Tara.
Tapos, akitin pa ba natin yan, kuya?
Ha?
Akitin natin.
Yo.
Yung nandun sa taas.
Ito natin, diretso na tayo.
Tapos meron kaming, hindi namin kukunin. Titignan lang namin. Ano yun? Kwago?
Kuha ko ng ano?
Kwago ng gubat?
Kuha ko ng pangalan ito.
Pilipinas.
Pilipinas?
Hindi kuha ko yan na basta iba kasi yung ano dyan. Iba kasi tawag nila dyan yung iba.
Pero hindi namin kukunin yun guys kasi bawal yun kasi endanger, no? Endanger yun.
Endangered kasi.
So kumbaga, ipapakita lang namin sa inyo kung ano yung itsura nun. So syempre ako first time ko lang di makakakita. Marami na akong kwago na nakita, parang ako lang din.
Malaki mata.
<laughs> Malaki yung mata, di ba? Pansin nyo naman sa dati kong vlog. <laughs> Malaki yung mata tapos ano, malaki yung tenga.
It's normal.
Ay hindi, oh malaki tenga nun, di ba? Yung kwago.
Oh.
Oh, malaki yung tenga. Ako naman, malaki tenga ko kapag bagong gupit. <laughs> Pag makapal yung buhok yun. It's normal.
Wala nga na sa tapasa mo ta.
Alanga, alanga.
Bao.
<laughs>
Ha?
Bao.
Bao.
Atoy?
Oh.
Haan?
Nay, dabali bao dito.
Hindi.
Ni.
Hmm? Nanibong atin eh.
Tapos yung pananalita nila guys, ano yun
Nanibong.
Ay, wala.
Ilocano. So, nandito tayo sa part ng La Union. Ayan. So, ako, konti lang.
Basit.
<laughs> Basit lang.
Basit, basit nga dito. So,
<laughs>
ito ang libangan namin dito.
Tapos, ano, may mga alam naman ka kahit pa paano, di ba?
Mga bad words.
<laughs> Hindi lang naman yung bad words, yung ano, yung okay ninam. <laughs>
Tandaan mo, ang unang natututunan ng tao ay ang hindi magandang salita.
Tapos yung tama, tapos nalspak,
Laspak.
nalspak, no? Nalspakan, no? Parang tapos na.
Nalpas,
Nalpasen.
Ah?
nalpasan.
Nalpasa, nalpasan?
Nalpasen.
Ah?
Nalpasan.
Nalpasen.
Nalpasen, nalpasen kan, no? Ah, yo, di mga ganon. <laughs> Tapos ka na, eh.
Ito yung libangan namin dito.
Tapos ito yung libangan nila. Ayun, nakikita natin. So, para siyang papag talaga yung paggagawa. Oh, ang ganda, no?
Sahig kasi.
Sahig. Pero ganyan din yung ginawa nila ito. Tapos nakapatong lang, no?
Wala lang siyang harang.
So kapag sa oras na naapakan niya yan,
Siyempre, pipitik yan.
pipitik yan. Parang kung gaano pinitik yung isa.
Pag nagbitag ka ng ganto, huwag kang pupwesto sa gilid nito. Pag yan pumitik, sa pulang mata, masakit.
Sa pool. Masakit.
Buti kaya may harang-harang kanina eh.
<clears throat>
Puta, napitikan ako niya. Pinagtataga ko yung bitag ko ah. Buwisit na yan.
<laughs> Yung ano, tipong nainis ka na, no? <laughs>
Oo! Oh! Tangina, gigil na gigil. Pinagtataga ko eh.
Ay, bagay yung kubo-kubo rito nyo. Hindi pa yung protection.
Tara. Try natin, guys. So, nakaakyat na kami. Medyo patag. Ayan. So, ayun, makikita nyo. Oh. Diyan, masarap maligo. Kariyan. Medyo patag-patag na at maayos na yung daanan dito. Mapapansin nyo. Ayan. Diba? Yeah! So, medyo hininga lang ako kasi medyo masikip yung ating dinadaanan dun. At dito may upuan, may kubo-kubo. Ayan. Pahinga muna tayo dito. Ano yan? Kambing? Later.
Wala ka eh.
Wala ko sa amin eh.
Wala ka dito.
Wala rin sa akin eh.
Ano tayo?
Sa tabundok. Ganda ng view guys oh.
Malayo-layo pa yung lalakarin natin, kala mo ba?
Malayo-layo pa.
Marami pa tayong susuksukin dyan sa taas.
<laughs> Oh, tara.
<laughs> Ano?
So go lang natin, push lang natin, di ba? Oh.
Hindi tayo dadaan.
Hindi, ano kasi to?
Ganda ng view. Guys, guys, kung makikita niyo yan, yung bundok na yan, hindi atin yan.
Ito yung libangan.
Pero sabihin ko kung anong bundok yan. Baguio. Yan.
Ano yung bag?
Ayun yung Baguio. Makikita nyo. Ay, yung highway na yon, Aringay?
Yung highway na yan?
Ah, Garcia. Ah, Garcia, no?
Garcia. Ay, yung bahay na blue yun, yung mga may blue tsaka puti.
Tapos,
Pababa yan, papuntang Garian.
ito nga pa, ayun, yung ano, parang tubigan, no? Tubigan, yung parang nagsusupply ng tubig sa buong Tubao, no? Yun. Pero dito sa part na to, dito sa, ano, sa puro bukal.
Bukal.
Yan. Tapos, ayun, yung last time na inano ko, short video, kung makikita nyo yung may puno ng nyog, diyan kami namimingwit. Yan. Diyan namimingwit.
Pero kami, ito, chill lang.
Chill lang.
<laughs> Oh.
Ito ang papawis namin pag gantong oras.
Di ba? So masarap kapag mga ganitong oras lang, no? Woo!
Alam niyo kung bakit ko ginawa to? Para exercise ng paa ko.
<laughs> Pakita mo.
Promise, ito! Ayan o!
Pakita mo.
Oh, kinagat ng pating.
Ayan. Kinagat ng pating niya, no? Makikita nyo. Ayan, kinagat ng pating. <laughs> Ayan. So, grabe, sarap dito.
Ano? Libangan. Ito talaga libangan namin dito.
Ito yung mga libangan talaga dito. Ups. Siyempre, marami rin bawal kay ano, kay Whitey. So, ayan na muna natin siya. Edit na lang natin itong part 3. Grabe, oh.
Hindi, marami talagang bawal.
Hindi katulad kasi dati, luwag eh.
Lubo.
Ang dami na kasing vlogger ngayon eh. Oo, super. Dati nagsisimula pa lang ako, eh, ilan pa lang. <clears throat> Yung kay ano pa lang, kay Jamich pa lang, ayun yung kauna-unahan na naging
Mabaling kapag iba ka dito. Tangina, bitira ka nang mamumundok tong mga kasama mo, boy. Buti yan, di mo pa kasama sila Unad. Kasi sila Unad, pag may nakita silang yun, tinitira eh.
Ang sarap din to.
Huh?
Tamis no?
Diba, sarap.
Sa payoke.
Hindi pa okay. Dito na.
Pero hindi yan binibili.
Hindi to nabebenta dito.
Bakit?
Kasi ano to, Latundan, Laguna.
Ah.
Sa Manila nabibili.
Lagyan mo na sa bag mo. Uy, doon ka na kumuha.
Ay.
Baon ko na to eh.
<laughs>
Oh, okay nang ina. Oh. Mas, lagyan mo sa bag. <laughs> Oh. Piling-piling na yan, boy.
Hey!
Hey!
One down.
Ganyan kami ni Lita rito. Pag may nakita kaming saging dyan na pwede na, tatapasin namin yun.
Tanim namin yun eh.
<laughs>
Oo, tanim namin yan.
Alam na sa baba.
Ha?
Alam na sa baba.
Na.
Sa inyo.
Kaya kalma na yan.
Ah.
Pero mga ganito lang tinitira namin. Kasi hindi naman kasi nabibenta to. Nasira lang to.
Huh?
Nasira lang.
Ah.
Karga din eh, ibitin ko dyan pinangpatuloy kita. Diyan na eh, tatlo dyan tayo magmag na.
Tama na. Okay.
Nabigat at duwal daw lang natin na eh.
Nagulat ka, ng dami no. <laughs> Umay boy, umay.
Ayan. <laughs>
Kung may oras natin, no?
Kaya nga, mga laon doon tayo.
Sa kabila.
Gusto nyo, dito na tayo lakad eh. Oh, nala na. Oh, nala na.
Ah.
Ah, baka yung kumain nito yung nakuha ni Mads.
Hmm.
Ay. Yung mga kumain ng...
Yung nakuha kahapon. Ano, musta pakiramdam mo?
Okay na.
Sabi sa'yo, pawis lang yan, boy.
Yun, hindi kami nagkakasakit. <laughs>
Ligo ka, sabay inom Bioflu, sabay gala. No, boy. Kaya mo pa? Kaya mo ubusin yan? <laughs>
Pasko na to. Ayoko na.
Na.
<laughs>
Ang dami sa bag. <laughs> Ang dami sa bag. <laughs>
Dami oh.
Ito pa.
Dalawang ano oh.
Ang dami na namin nakain. Saan mo kayo din siya?
Dami na nga. Ay, tignan mo yan. Ang dami, oh.
Ayoko na din.
Asa sumabit yung pestesa ko eh. <laughs>
<laughs> Putang ina, wala yung yosi ko talaga.
Ay, yung tumuko oh.
May kaha pa yun eh.